Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sikreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Tropa, aminado tayo. Ang pinakamahirap kontrolin sa buhay ay hindi pera, hindi trabaho kundi tao. Lalo na kung mahal mo. Minsan toxic, minsan mainit ang ulo, minsan wala sa mood. Pero sa Stoic philosophy, meron tayong mga diskarte para hindi ka basta-basta natutumba, napipikon o nadadala ng emosyon sa relasyon. Kaya kung gusto mong maging kalmado, kahit magulo ang relasyon mo, tapusin mo ito, tropa. Para sa'yo ito. Tip number one. Kontrolado mo lang ang sarili mo, hindi ang partner mo. Paliwanag. Pinaka-basic na Stoic lesson. You can't control other people's actions. Only your own reactions. Hindi mo kontrolado kung may mood swings siya. Hindi mo kontrolado kung may insecurity siya, pero kontrolado mo paano ka magre-react. Halimbawa, kung nagtatampo siya sa bagay na maliit, huwag sabayan ang init ng ulo. Pumili ka kung tatahimik ka o kakausapin mo ng mahinahon. Tip number two. Practice empathy, not judgment. Paliwanag. Ang Stoic, bago mag-react, iniisip muna, bakit kaya siya ganito? Hindi agad humuhusga, mas iniintindi ang pinag-ugatan. Halimbawa, kung partner mo ay selosa, insecure, o clingy, imbes na asarin, kausapin mo, anong naiisip mo? Paano kita matutulungan para magaan ang loob mo? Empathy diffuses drama. Tip number three. Huwag ipaglaban ang ego. Paliwanag. Karamihan ng away, pride lang ang ugat. Gusto parehas tama. Sa Stoicism, ang tanong lagi, mas mahalaga ba na tama ako? O mas mahalaga na maayos kami? Halimbawa, kung maliit lang ang issue, minsan okay na yung ikaw na ang mag-sorry, ikaw na ang magbaba ng boses. Hindi ka talo nun, stoic ka nun. Tip number four. Set boundaries calmly. Paliwanag. Stoics are calm but firm. Hindi ka palaging magpaparaya kung mali na. Importante ang boundaries sa healthy na relasyon. Halimbawa, kung paulit-ulit ka niyang sinasaktan emotionally o verbally, sabihin mo ng mahinahon, ayoko ng ganitong pag-uusap. Kung ganito lagi, mas mabuting magpahinga muna tayo. Kalma pero matibay. Tip number five.
Accept and let go when needed. Paliwanag. Minsan kahit anong effort, di na healthy ang relasyon. Stoics teach us to accept reality and let go kung wala ng respeto at pagmamahal. Halimbawa, kung niloloko ka na o paulit-ulit ka nang niloloko, stoic ka kung kaya mong lumayo ng hindi nagwawala. Tanggapin mo na lang na hindi mo siya kayang baguhin. Focus on being a good partner, not a perfect one. Paliwanag. Sabi ng Stoics, nobody is perfect, pero pwede kang maging maayos na tao sa relasyon mo araw-araw, kahit siya hindi perfect. Halimbawa, mag-effort ka magbigay ng oras, makinig, mag-adjust, pero huwag mong pilitin maging superhero. Enough na na ginagawa mo ang makakaya mo ng may respeto. Tropa, sa totoo lang, ang relasyon ay hindi laban kung sino ang tama o sino ang mas mahalaga. Laban ito kung paano ka magiging maayos na tao sa gitna ng imperfections ninyong dalawa. Stoic relationship is about calmness, understanding, and control over yourself, hindi sa partner mo. Hanggang dito na lang, tropa. I-comment mo sa baba, tropa. Anong stoic tip ang kailangan mo sa relasyon mo ngayon? Maaari kang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin kung gusto mo pa ng ganitong mindset content. Tandaan, be calm, be loving, be stoic. Salamat.